Hi everyone! For today's video, magluluto ako ng ginataan o hulog-hulog kung tawagon dinhi sa amon. Pagkababa ko ng kusina, aba, si Mother Earth pinakialaman na. Pinipiga na yung ginadgad na kamuting kahoy. Sabi niya, para hindi ka na matagalan. O edi wow, pagkatapos kong kumain, tumulong na rin ako. Ako na sa pagbibilog, yan ang medyo matrabaho kasi. Naalala ko, may pandan pala kami. Perfect para pampabango sa niluluto, kaya gagamit ako nito. Lagi rin kami ngayon may hinog na saging galing bukid, kaya maglalagay din ako. Hiniwa ko lang to sa maliliit, mga apat kada isang piraso ng saging. Nagpakulo ako ng pangalawang gata, sinabay ko ng sago at dahon ng pandan. Nung kumulo na, tsaka ko nilagay isa-isa itong mga kamuting kahoy. Kaya man hulog-hulog ang tawag sa amon, kay nahuhulog sayo-sayo. Char! Di pwedeng sabay-sabay, baka magkadikit-dikit. First time ko magluto nito, pero nanonood naman ako dati kung paano to gawin. Lalo na sa paglalagay nitong binilog na kamuting kahoy. Hinog pala akong langka dito, kaya sinama ko na din. Kulang pala yung sabaw ko, kaya isasama ko na tong saging para sabay-sabay na sila maluto. Gumamit lang din ako ng condensed milk para pampalasa at di ko lang inubos yung asukal. After mga ilang minutes, ayan, kumukulo na. Check natin kung talagang luto na. Dahil si Mother Earth ang naggadgad ng kamuting kahoy, kaya siya ang unang titikim.
Marasa? Ha?
Rasa mo la ina, dira sa he.
Imo dyan di, oh.
Kain tayo. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod. Bye!